Kung papansinin po ninyo, marami po mga pulis na nakabantay sa mismong gate, yung gate ng Gate 5, mga kababayan. Andyan oh, sa loob oh, andyan si Tatay Digong, kaya bantay sarado yung gate, nakabarikid yung mga ating pong mga kapulisan, mga kaibigan. Tapos pag pinakita ko naman po sa inyo, dito naman po sa harap po nito, eh, nakikita naman po ninyo dito ang napakarami pong pulis. Actually, talagang ang dami nila, mga kababayan. Oo, talagang ano. Tsaka itong location na ito, medyo private ito eh. Medyo walang mga naglalakad-lakad dito ng mga tao na kapag ka walang ganitong event. Kasi nga po private ito eh, oh. Wala dito yung mga ano. Pero kita nyo naman, may mga dumating po dito na mga kababayan po natin na para sumuporta po kay Tatay Digong. Papakita ko sa inyo, sino ito? Ayan. Ayan. Kalagay. Sandali, okay. Ngayon din po, yan po ngayon, nagkakaroon din po ng pagkatipon-tipon po sa Davao City. At asahan po natin na marami po ang mga susunod pa po na mga kaganapan ho, mga kababayan. We stand with Tatay, with you, Tatay Digong. We love you, Tay. Thank you sa ginawa mo sa bansa natin. Hindi ka namo makakalimtan hantod sa kamatayon. So pagka pupunta kayo dito, talagang sasadyain nyo talaga. Si Marcos, sawa. Pag-alis ni tatay ng bansa kasi may malaking event na pupuntahan sabay pagbalik, no? Grabe talaga. Wala daw arestong mangyayari, pero ito pala ang nangyari ngayon, di ba? Nakita nyo naman po, mga kababayan ko. Oo.